Hello mga kahuan, another day, another life. O ayan, kaway-kaway. So, ano nga ba yung mga brand na nakukuha ng isang online seller sa mga bulto? So, eto mga kahuan is konti na lang ito kasi nabenta ko na yung ibang mga brand dito at ipapakita ko nga sa inyo yung natitira pa. So, ayan, meron pa tayo dito ang Anta Sports. O, di ba XL pang babae, pero nabenta na to. Di ko pa lang na-deliver kasi nagkamali ako <laughs> ng dala. Ayan. Ito naman non-brand siya pero ang ganda ng quality, makapal. So, good item din tayo dyan. And ito naman is Paul Frank. So, pang bata siya, XL, pang kids, pwede sa teens. Ayan. So, Paul Frank, legit. Okay. So, ang hinahanap nga pala dito ng mga buyers natin mga kahuan is yung wash tag, yung neck tag, and syempre kung yung color rating niya ba ay nasa 9.5, 9, 9, or 8. Kapag mga 7 below, ayun, medyo tagilid tayo dyan. Ito naman, Reebok. O, diba? Sa mga gusto mag-couples dyan, dalawa ang Reebok na natitira pa natin. Medium on tag. Ayan. Kasya to hanggang teens. Ayan, mga idol ko. So, medium siya. Reebok na parang navy blue. And ito naman pink. Hindi lang masyadong halata dyan. Mukha siyang red, pero pink siya in real life. O, diba? Reebok, size medium. Alright. I-mine na yan. So, ito yung wash tag na tinatawag mga kawan. Doon sa gilid. Ayan. So, titingnan nyo palagi kung may wash tag or may neck tag. And kung yung wash tag at neck tag ay nagmamatch sa isa't isa, baka naman Reebok yan. Tapos Puma yung nasa gilid. Abay, sala na yon. Hindi na yung tunay. <laughs> Okay, at ito naman, may natitira pa tayo dito ang Hollister. Ayan, embroidered ang nasa likod niyan, mga idol ko. And syempre, check natin ang kanyang neck tag. Ayan, hard print mga idol. So, Hollister medium on tag. And i-check natin ang kanyang wash tag. Okay, legit. There you go. Good items. So, ganun ang ginagawa ko mga kahuan. Pinaghihiwa-hiwalay ko yung non-brand and yung non-branded and yung branded. And syempre, dun ko binabase yung presyo nila. At saka, kahit branded siya, tapos yung color rate niya is 7, syempre, mababa pa rin nabibenta. Pero minsan ginagawa ko ng paraan. Nasa diskarte lang yan mga kahuan, okay? So, eto naman non-branded siya, pero dahil ma-print siya, ay pwede pa natin yan mabenta ng maganda-gandang presyo. At syempre, dahil ikaw ang seller, ikaw na din ang model. O, pak, simulan na ang pagmamodel. Minsan, kapag hindi ko siya ma-flex sa live, o kaya naman kahit anong flex ko sa live is hindi siya nabibili. Ginagawa ko, nagpapaka-model ako, tapos pinipicturean ko yung sarili ko. O, hindi ako magkaintindihan dyan kasi hindi ko makuha kung ano yung anggulong nararapat para sa kanya. So, check, double check, triple check, quadruple check, ayan, lahat na ng check, o, balik. Tapos, pupost-post ulit ako dyan. Tapos, hanggang sa makuha ko na yung tamang anggulo na gusto ko. O, depende sa gusto nyo. <laughs> Okay, so, minsan kasi mahirap Mahirap i-please yung mga tao. Kaya nakakapagod, ang hirap niyong pasayahin. Charot lang. Okay, so ayan, kahit napapagod ka na, tuloy lang. Kasi kagaya nga ng palagi kong sinasabi, wala namang magmo-motivate sa'yo kundi ikaw din eh. At ang payo ko dun sa mga planong pumasok sa mundo ng ukay, kailangan marunong kang dumiskarte at saka kailangan matibay yung loob mo kasi sari-saring negatibong pananaw yung matatanggap mo. Dun yun sa mga hindi open-minded. <laughs> Networking yan. <laughs> Lakas maka-networking, no? Hindi, ibig ko sabihin, hindi yun yung, para yun dun sa mga tao na hindi bukas sa mundo ng ukay. And syempre, hindi naman lahat is mapiplease mo na bumili ng items mo. Minsan, mas gusto nilang bumili ng hindi branded, pero ba. Kaya kung ikaw ay nanonood ng video na to at isa ka sa tumatangkilik ng mga items na galing sa ukay, ay maraming salamat dahil sa maliit na bagay na yon na pagsuporta mo sa amin ay lumalakas yung loob namin na magpatuloy lang dun sa mundong pinasok namin or sa business na pinasok namin. Hindi man kalakihan, nagsisimula pa lang naman kami, pero nararamdaman namin na at least may sumusuporta sa amin. Hindi lahat ng kaibigan mo, hindi lahat ng kamag-anak mo is handa kang suportahan. Yung iba handa kang i-bash. <laughs> At dapat handa ka rin tanggapin yung mga bagay na yon. Kapag may narinig kang masama or negatibong bagay tungkol sa mga ginagawa mo na hindi, alam mong hindi nakakaapekto sa kanila, pasok sa kabilang tenga, labas sa kaliwa. Ganon. Pasok sa kanan, labas sa kaliwa, and then lang, tuloy ka lang sa ginagawa mo. Flex ka lang ng flex, post ka lang ng post. At base sa karanasan ko, madalas yung mga hindi mo pa kaano-ano, hindi mo pa kilala ng personal o hindi mo man nakita ng personal, sila pa yung tumatangkilik sa'yo, sila pa yung sumusuporta sa'yo at nagpupush sa'yo na sige lang, kahuan, tuloy mo lang yan. Hayaan mo lang yung mga basher dyan. Ang dami kong pangbabash na nakuha mula sa live and hinayaan ko lang. Dead ma lang. Kasi alam ko na marami pa buyers na sumusuporta sa akin. Kaya kung ikaw ay isang seller na nagtitinda din ng pre-love items, tuloy mo lang yan. Walang masama sa ginagawa natin. Hanggat wala tayong natatapakang tao, hanggat wala tayong naaargabyado, tuloy ang laban. At least tayo lumalaban tayo ng patas. Kumikita tayo sa malinis na paraan at wala tayong ibang tinatapakan. Parang paulit-ulit lang naman yung sinasabi ko, pero paulit-ulit ko ring ipapaalala sa'yo na ikaw at ikaw lang ang makakapagsakatuparan ng pangarap mo. Ayan. So, pagkatapos ko nga pong picturean yung mga items or yung mga jacket na binibenta ko or yung mga t-shirts, minsan polo shirts, ayan, eto na po yung kalalagayan niya. Ayan, nakabunton na siya dyan. At syempre, bilang isang seller, ay ikaw din ang magtitiklop niyan. Ikaw din ang mag-aayos niyan. Kasi kung hindi, tapos may makakulit kang aso, ay good luck sa'yo.
<laughs> Ayan. So, grabe yung oras na kinakain na sa isang online seller kapag ka yung ganito, biruin mo magla-live ka ng 4 hours. Tapos kapag hindi pa nabenta, syempre kailangan mo pa siyang picturean. Tapos, yung natitira mong oras doon, syempre kailangan mong ligpitin yun kasi kung hindi, pangit naman kung makalat sa loob ng bahay mo tapos sa apartment ka lang. Di bali sana kung nasa sariling bahay ka. Eh, kung nangungupahan ka tapos maliit yung space na ginagalawan mo, syempre kailangan mong ligpitin yun kasi ikaw din yung magsasuffer. Ayan. So, malapit ko na nga matapos itong tinitiklop ko ng mga jacket, no? So, pagkatapos nito, ilalagay ko naman siya sa isang malaking storage box. Bumili talaga ako ng mga storage box kasi ayokong nakakalat yung mga paninda ko. Lalo pat meron na kaming mga alagang aso. So, syempre yung mga balahibo nun kakapit at kakapit dun sa mga paninda ko. Syempre, nakakahiya naman kung ukay na nga yung pinapaninda mo, hindi pa siya presentable sa mga buyers, 'di ba? So, minsan nilalabhan ko rin kapag marami akong oras. Pero kapag hindi ko na talaga kaya, sinasabi ko dun sa mga buyers na bago nila isuot, please labhan nila, isanitize nila. And kung maaari, ibabad nila sa mainit na tubig, ganyan. Kasi syempre, ukay yun eh. And para maiwasan na rin, 'di ba, kung may mga germs man sa kanya, syempre hindi maiwasan yun. And lagi ko sinasabi, manage their expectation. Kasi pre-love yun eh. Kahit na mukha pa siyang bago, huwag mong isusuot agad. Labhan mo muna. Yun yung palagi kong payo sa kanila. Diba? For security purposes. Oh, saan ka dyan? <laughs> Alright. So, eto na mga kawan. Masayang-masaya ako kapag nakikita ko na isa, dalawa na lang yung items na ititiklop ko, diba? And pagkatapos niyan, hindi pa yan natatapos dyan mga kahuan. Tiklupin pa lang yan. Bukod pa yung pagtitiklop ko ng mga items na ipapackage ko or ibabalot ko para lang ipadala kasi pipick upin siya kinabukasan ni JNT. So, eto nga pala yung una kong naipundar dito sa aking pag-uukay. Syempre, kailangan ko ng manikin. So, mura ko lang nabili kasi second hand lang naman yan. Binenta yan sa akin rush, 700 pesos. And yung una kong tripod, ayan, yung mahaba. Bali, nabasag na nga pala yung ring light niyan kasi biglang nagtakbuhan yung mga aso ko sa live. Eh di, ayun, tumapon yung ring light. <laughs> Tapos nabasag. And eto nga pala yung hanger na nabili ko din sa pag-uukay. Eh, ayan, medyo mahal pala to. 10 eh, 480. Sabi ko, ay, 390, bibili na lang kako ako ng plastic. Pero sabi ko maganda rin nga to, no, para presentable. So, yun lang. Kapag medyo kumikita ka ng konti, bumili ka ng gamit na magagamit mo doon sa business na sinisimulan mo. Para naman, di ba, presentable, tapos kaya mong ilaban. At saka makakaakit din yun ng buyers mo.